Umawit at magalak, sapagkat narito ako'y dumarating at mananahan sa inyong kalagitnaan, sabi ng Panginoon. Masdan, siya'y dumarating na nasa mga ulap at makikita siya ng bawat mata, sapagkat ang Diyos ng kalangitan ay magtatatag ng isang kaharian na hindi kailanman mawawasak at mananatili magpakailanman. Ang pamamahala ay nasa kanyang mga balikat, at siya ay tatawaging Kahanga-hangang Tagapayo, Makapangyarihang Diyos, Walang Hanggang Ama, Prinsipe ng Kapayapaan. Ang kanyang pamamahala at kapayapaan ay hindi kailanman magwawakas. Siya ay maghahari ng may katarungan at katuwiran mula sa kanyang trono magpakailanman. Sapagkat hindi nais ng Diyos na may mapahamak, kundi ang lahat ay sumampalataya sa kanyang anak na si Hesus, na nag-alay ng kanyang buhay sa krus upang bayaran ang ating mga kasalanan. Ang bawat tumatawag sa pangalan ng Panginoon ay maliligtas. Ito ang araw na ginawa ng Panginoon. Tayo'y magalak at magsaya rito.